Yes, sa Bombo Marian, balik normal na itong uh, operasyon sa mga pangunahing uh, lansangan sa bayan ng Calasiao matapos nga itong mga serye, no, ng mga bagyo or di naman kaya yung mga tuloy-tuloy na mga pag-ulan na nagdulot nga nitong mga pagbaha sa ilang bahagi ng bayan. So pinapangunahan yan ng Public Order and Safety Office or POSO Calasiao sa pamumuno ni POSO Chief Rolly De La Cruz itong mga hakbang para maibalik ng maayos yung daloy ng trapiko. So sa loob nitong kanyang first month nitong pagtutok niya, ito nga si De La Cruz ay yung pagluluwag nitong mga kalsada at yung pag-respond naman sa mga suliranin ng illegal na mga parking. So malaking challenge umano yung uh, nararanasan nitong mga motorista dulot nga nitong mga pagbaha, kaya agad naman niyang isinasagawa yung mga kaukulang hakbang para maibalik naman sa normal yung mga ruta. So pinasalamatan din ng POSO yung uh, cooperation naman ng mga motorista at yung mga in-encourage din yung mga tricycle driver na gamitin yung mga itinalagang loading and unloading area. Samantala, nagbigay rin ng iba't ibang reaksyon yung uh, publiko regarding naman sa operation ng mga traffic lights sa mga pangunahing junctions na may positive at uh, negative din, no, na mga reaction nila or comments. So ganun pa man, patuloy pa rin uh, na ine-encourage yung disiplina naman ng bawat isa sa pagsunod sa mga ilaw ng trapiko. So bagamat balik na sa normal yung operasyon ng mga traffic lights uh, mula alas otso ng umaga hanggang alas otso ng gabi, katuwang naman nila ang P N P Calasiao na nakaantabay para ma-sure ito namang maayos yung uh, daloy ng mga sasakyan sa lahat naman yan ng bahagi ng bayan. At kaugnay niya na narito naman itong uh, ilang or itong ating uh, naging uh, panayam kay uh, Sir uh, Rolly De La Cruz, ang POSO Chief uh, ng Calasiao.
So far, ma'am, uh, yung daloy ng trapiko natin nung nagkaroon tayo ng calamity dito sa Calasiao, nagkaroon ng baha, eh talagang totally nahirapan talaga ang mga motorista natin. Pero sa ngayon, nung nawala ang baha, umupa yung baha natin, so okay naman, balik normal tayo sa traffic, ma'am. And then yung mga ruta na ginagawa natin dati is binalik natin sa normal, sa dating way nila. Sa loob ng isang buwan namin naninilbihan dito sa POSO Department, ang ginawa namin una, yung papaluwag ng kalsada, uh, mini-maintain natin yung giging maluwag yung dinadaanan ng mga motorista natin. And at the same time, siyempre, uh, pinagbabawalan din natin talaga yung mga bawal na parkingan. Nagkakaroon tayo ng istrikto, yun nga ang hinihiling namin sa mga motorista dito sa bayan ng Calasiao, uh, kooperasyon. Laging yun po ang sinasabi namin sa kanila, kooperasyon dito sa atin. Sa mga tricycle toda natin, ma'am, uh, hinihikayat namin sila talaga na pumunta sila doon sa mga talagang designated parking nila.
Kasi usually yung mga toda natin dito, kalat-kalat talaga. So lahat ng toda dito binibisita namin na para mai iayos namin kung saan sila talaga pwedeng mag-park. Well, sa junction natin, yung traffic light, uh, meron, hindi mawawala ma'am yung ano eh, negative saka positive comment ng mga netizen natin. Tulad nung sa time na binibigay nung traffic lights natin is masyado daw mahaba, lalong nagtatambak-tambak yung mga sasakyan. Pero yung iba naman, mas maganda rin daw na magkaroon ng traffic light dyan, and at the same time, yung disiplina talaga ng mga motorista natin is maprapractice nila pag meron tayong traffic light talaga. Meron ma'am, kasi hindi tayo nag, nagpapawala ng mga enforcer natin sa junction kasi hindi natin masabi yung malfunction ng traffic lights natin. Kailangan may nakaantabay laging enforcer natin yan para may mag-guide sa mga motorista. The same procedure tayo ma'am, parehas din. Hindi natin pinapabayaan yung mga kalsada natin dito sa bayan ng Calasiao kasi talagang ang bagsak ng mga motorista, lahat ng bayan na pwede nilang puntahan, Bayambang, Dagupan, Santa Barbara, dito talaga ang central daanan ng mga motorista. Operational time ng traffic lights natin, nag-i-start po yan ng eight A M ng umaga to eight P M and then after ng eight P M ma'am, nagkakaroon siya ng blinking light na lang, yung yellow light, para maging ano siya, normal yung takbo na manual, manual operation na siya ng mga enforcers natin. Ang shifting po ng mga POSO personnel natin ma'am, six to one and one to eight. Kaya nag, meron tayong, kung makikita nyo ma'am, may mga signages tayo dyan na six A M to eight P M talagang one way siya. Katuwang natin talaga dyan ma'am is ang P N P ma'am eh. Sa Calasiao Police Station talagang humihingi kami ng assistance sa kanila kasi yung mga personnel natin, uh, bukod sa kulang sila, eh talagang hindi natin gaanong na-maintain pa yung ano. So humihingi kami ng assistance and at the same time sa mga TODA president ma'am, kinakausap namin sila na doon sa area nila na pinagpaparkingan, humihingi kami ng support sa kanila na sila rin mismo ang uh, mag-assist doon sa mga talagang motorista na pagkabawal is sasabihan sila. Well, uh, sa, sa amin ma'am, uh, bilang tulong namin sa lokal na pamahalaan kay Mayor Patrick Agustin Caramat, eh, gusto namin mapanatili yung uh, kaluwagan ng kalsada rito ma'am sa bayan ng Calasiao para siyempre hindi natin maiwasan yung mga motorista natin, yun din ang reklamo, masyadong matraffic. Pero yun ang gusto naming i-maintain dito ma'am, yung maging flow ng mga sasakyan is maganda. Lagi lang naman naming hinihiling ma'am sa mga motorista natin, lalo na yung mga taga-Calasiaoeños, is makisama lang na lang sila. Kooperasyon lang naman po at respeto ang hinihiling namin sa kanila para give and take lang ba? Kasi kung hihigpitan namin sila, sila rin naman ang mapipirwisyo. Kung hindi rin naman sila susunod sa amin, talagang i-implement namin kung ano yung dapat na i-implement namin dito sa bayan ng Calasiao. So, pakisama lang ma'am, kooperasyon ang hiling namin sa kanila.
Yan ang ating uh, naging panayam kay Sir uh, Rolly De La Cruz, ang Poso Chief sa bayan ng Calasiao. At ayun nga, no, uh, may nakatalagang mga shifting schedule naman yung mga enforcer from six A M to eight P M para mas mapabuti pa yung pagbabantay sa trapiko. Kaya nananawagan ito nga Poso sa publiko na panatilihin nila yung uh, pakikiisa para sa patuloy na kaayusan sa kalsada. Yan ang ating ulat mula dito sa bayan ng Calasiao. Ito si Bombo Nerissa Ventura nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!